Okay, babalikan ho natin yan. Nasa Zoom naman at makakausap po natin si Ginoong Carlos Miguel Oñate, ang Legislative Officer ng Trade Union Congress of the Philippines, TUCP. Nawala siya. Ay, okay. Sir, live tayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Ay, magandang hapon po, Ma'am Lourdes, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay.
Ayun. Okay, 2025 na po. Unang Lunes sa taong 2025. Ano po yung inyong mga plano dito po sa nangyari sa PhilHealth?
Opo, no, nung last year, no, papunta na sana tayo nung Pasko, tapos nagulat tayo dito sa balita na lumabas din yung napakaraming isyong kinababalutan ng PhilHealth.
Mm-mm.
Kami po ay nanawagan na sa PhilHealth, no, no less than sa Department of Health, kasi yung secretary po ay chair siya ng PhilHealth Board, no. Nanawagan kami na siguro kailangan i-overhaul yung sistema. Napakalaki ho, no, nakakalimutan ho natin na napakalaki ho nung ambag ng bawat manggagawa dun sa PhilHealth, no. In fact, pera ho ng manggagawa yung siyang bumuo dun sa PhilHealth Insurance. Sa minimum wage earner po, para po sa mga iba, no, ito ho ay nagkakahalaga, no, ang share ho ng isang minimum wage earner nagkakahalaga sa mga higit 400 pesos, no. Hati po sila nung employer, kasi 5% na po.
Mm-mm.
Laki ho ng tinaas niyan dahil ho sa universal health care. Ngunit, no, nakakalungkot na yung mga raming balita, ano-ano man po yan, yung usapin ng zero subsidy, yung usapin ho bakit minimum pa rin yung serbisyong na ibibigay ng PhilHealth, ay hindi ho yan tugma doon sa Universal Healthcare Law. Nang mandato ho nun ay to progressively ensure, kahit dahan-dahan ho, pero dapat papunta ho doon sa tunay na universal healthcare. Hanggang ngayon ho, no, nakakalungkot na ang libre pa lang din ho, yung full na libre, yung binanggit nga ho ng ating health secretary, ay para ho dun sa charity ward.
Mm-mm.
So, kailangan ho pumasok sa charity ward para ho libre dun sa PhilHealth, no, walang babayaran. Unfortunately, alam naman po natin yung katotohanan ng charity ward, no?
Mm-mm. Tama.
At marami hong mga manggagawa, kahit minimum wage earner pa rin ho yan, ay napipilitan pumunta ho dun sa private room dahil hindi na ho kasya dun sa charity ward, o kaya napaka ano ho <laughs> nung itsura, amoy, napakahaba ho.
Napakakawawa. Oo.
No, ang ginamit ho namin salita nga dyan ay kalunos-lunos ho yung katotohanan ng charity ward.
Mm-mm. Totoo. Mm-mm.
Pupunta ho sa private room at yan ho, no, napakaliit lang ho nung porsyento makukuha sa PhilHealth. Kung kaya ang panawagan ho namin, no, ngayon ho, nasa pinal na yan, dapat ho magpakitang gilas ho yung PhilHealth. Gamitin ho yung perang nasa kanya upang patuloy hong i-improve yung serbisyo niya, lalo sa mga manggagawa po.
Mm-mm. Andali, teka, para malinaw, ano pong pagpapakitang gilas pa ang dapat gawin ng PhilHealth?
Opo, yung marami ho nung kayong nakita siguro mga billboard na rin, yung dama yung PhilHealth. Kailangan ho yung mga sinasabi ho na pangako doon, di ba? Tumataas ho yung mga coverage.
Mm-mm.
Yan ho yung number one na unang mukha sa PhilHealth ho na better services. Yung pangalawa ho, no, siguro yung kinakailangan yung sa pila ng pag-claim ho ng serbisyo at sa mga benefits ho, dapat ho mas maikli
Hello, sir? Hindi ko siya marinig. Ay, okay.
PhilHealth.
Sir.
Okay pa. Okay pa.
Okay, sige. Medyo na, okay. Pakiulit lang po, sir, no? Ano yung mga dapat-dapat ay mas maraming, go ahead.
Ito po. Una ho, yung increasing coverage po. Yan ho yung number one. Increasing coverage ho, lalo yung mga sakit. Yung mga iba't iba hong kasakit, yung mga illnesses na dapat ho makover.
Mm-mm.
Pangalawa ho, no, number one na reklamo rin ho ng mga manggagawa, yung napakahabang pila at proseso po ng pag-claim ng benefits at services na dapat naman ay deserve nung mismong PhilHealth member.
Mm-mm. Mm-mm.
So sana ho magkaroon ng ease of transaction with the PhilHealth, no?
Mm-mm.
At yung pangatlo ay yung sana po yung kanyang perang na ngayon ay nasa kanya na, ay gamitin ho dito sa lahat ng mga binanggit ko ng pagpapaganda. At hindi ho yung kasi may nabalita ho, di ba, yung sa Christmas party, tsaka sa anibersaryo, no?
Mm-mm.
Sa isang bansa na, opo, sa isang bansa po na yung una niyang encounter sa ospital o healthcare ay doon na actually sa critical care, ay dapat ho pag-igtingin pa rin ho ng PhilHealth yung sinasabi nating universal healthcare, no, yung para po sa lahat, lalo ho dun sa nangangailangan.
Tinanggal na yon. Tinanggal na yon. Ito may bago ho eh. Sila po ay nagkaroon ng nag-approve ng 50% increase in almost all of its benefit packages. Nakarating na ho ba ito sa inyo?
Opo.
Totoo ho ba ito?
Yan ho yung naging response din nila, yan ho yung naging commitment nila. I think in-approve na po yan ng PhilHealth Board, no? Pero ang lagi ho namin sinasabi, dapat noon pa nga po yan lumalabas dahil doon sa mga scrutiny nangyari, kahit noon pa po ay dapat nagawa na nila yan, no?
Mm-mm. Oh.
Kasi ay yung pag-increase po, nakalagay din po sa batas, yung pag-increase po ng contribution rate ng mga members kasama ho manggagawa na nag-increase from 2.75 noong unang napasa yung Universal Healthcare Act na ngayon ay 5% na, ay dapat kasabay po niyan yung pag-increase ng coverage, yung pag-increase po ng benefits package.
Mm-mm. Oo.
Unfortunately, ngayon lamang po umakyat yan at nararapat po, dapat tuloy-tuloy lang po yan nagawa.
Oo.
Long overdue na po.
Okay. So okay naman, at least long overdue, no? Ito ay magsisimula or nagsimula na January 1, 2025.
Oo.
Apo.
Pero wala ho ba kayo mga go ahead.
Long overdue.
Wala ho ba kayo mga gagawing mga protesta or mga apila sa mga susunod na mga araw regarding po sa naging zero subsidy ng gobyerno sa PhilHealth?
As marami na rin ho nagkaroon ng pagkilos, no, ang amin lang ho dinidiin din sa PhilHealth, no, para po hindi rin humahantong sa ganyan.
Mm.
Dapat po paigtingin din niya yung kanyang konsultasyon, no. Tinatawag ho namin diyan yung tripartite consultation, no, with employers and workers.
Mm.
Yan ho yung feel namin na nagkulang. At yung pangalawa po, yung sa komposisyon ho yan ng PhilHealth Board, alam po namin meron ding workers representative dyan na sana po ay mapunan, no, na malagyan ng tunay na representante po ng manggagawa upang patuloy hong nakikipag-usap ang PhilHealth pati ho sa amin dito sa TUCP at sa labor movement, sapagkat po ang PhilHealth po, ang tawag po namin dyan ay tripartite body kasi nilalaman ho yan ng government, labor at employer representative.
Mm. Sir, ano yung naging problema sa PhilHealth, no? Kasi sa lahat ng ospital, yung member naman, pag may sakit or nasa ospital, magagamit yung PhilHealth. Ano ba talaga yung problema? Mababa? Sabi niyo kanina, sana lahat yung coverage paramihin pa, yung pila at yung process mahirap, mababa ba yung mga nakukuha pa rin ating mga member?
Opo, yung malaki pa rin po ng reklamo yung mababa yung nakukuha nila na benefits sapagkat kung ikukumpara po sa isang hulog ho, kasi mula ho magsimula magtrabaho yung isang manggagawa hanggat tumigil ho siya, may hulog ho siya.
Tama. Mm.
Naunawaan niya ho na insurance yon, no? Marami ho sa mga manggagawa sasabihin, mainam pang hindi magamit kasi wala naman pong gustong magkasakit.
Mm.
Ngunit na once na dun sa hindi inaasahan na sila'y magkasakit po, mababa pa rin po kasi yung benefits na nakukuha. Alam na po yan, napakahaba minsan ho ng medical bill, tapos maliit na porsyento lamang po.
Mm.
Kasi nga, nakalagay din po, no, hanggang ngayon kasi nasa minimum level pa rin yung ating benefits package, no, before yung 50% na increase sa iba't ibang sakit, no.
Mm.
Although may mga improvements po kagaya sa mga sakit kagaya ng dialysis, mas napalawig po dyan yung coverage. Isa pa pong problema na lumabas dito sa scrutiny over these months dun sa PhilHealth budget ay hindi po niya ginagamit yung pera na ipinagkaloob sa kanya ng Kongreso para dun sa mga serbisyo.
Mm.
Sa halip, no, lumalabas po, ginagamit niya po yan pang investment. So pinaikot niya po yung pera para po lumago, no? Which of course is a nature ng isang korporasyon.
Mm.
Pero kailangan ho, kagaya na rin ng mga diniin ng ating mga mambabatas din, ay kailangan ho, hindi natin makalimutan na ito ho isang public service. Ito ay isang GOCC.
Mm.
Hindi lamang ho siya isang private corporation na nag-i-invest. Rather, dapat kabuuan ng kanyang budget, lalo yung kanyang pinagkaloob ng pamahalaan, dapat gamitin po niya sa serbisyo.
Makikita niyo po dyan na napakalagana po nung kanyang pag-underspend, no? Rather, nilagay niya ho sa investment.
Oo. Huli na lang po, ano, sa Universal Healthcare Law, ma-achieve ba talaga natin na kapag tayo pumasok sa isang public hospital, dapat wala tayong bayaran?
Sa kasalukuyan noon, sa kasamaang palad, meron nung ganong appearance sapagkat kung kayo nga ho ay pumasok ng charity ward, nakalagay sa Universal Healthcare na kayo po ay libre. Ngunit kagaya nung lagi kong binabanggit, dapat pag tumataas yung contribution rate na siyang lumalabas sa bulsa ng manggagawa, dapat tumataas rin yung serbisyo. Ang amin hong hope, no, dahil pinakita naman na merong budget, merong pera, at meron na ngayon additional na interest at atensyon ng taong bayan na dapat patuloy hong pagtaas. Maaring hindi kaagad, 1 year o 2 years, pero dapat po papunta doon, no? Especially since, nais din ko din dagdag na sana hindi lang ho siya nagagamit pag na critical ka na o na-confine ka na, di ba? Wala naman hong gustong umabot doon.
Tama.
Sana kahit ho yung mga preventive care, check-ups, no? Later on, sana po ay ma-cover po ng PhilHealth.
Hindi ko alam kung anong dapat gawin sa charity wards, no? Kasi sa totoo lang, huwag kayo magagalit pero talagang sa charity wards parang inaantay na lang mamatay ka. Oo, wala bang po?
Oh, at saka ano po yan, reflection din po ng underinvestment natin dun sa ating mga public hospitals.
Oo.
At karamihan din ho dyan, no, issue rin ho yan ng manggagawa kasi karamihan ho ng healthcare workers na siyang naka-assign dun sa charity ward. Grabe ho yung trabaho. Kung pwede lang ho silang magtrabaho higit 24 na oras para lang ho maligtas natin yung mga pasyente at mabigyan ng lunas yung mga nakapila pa nating mga kababayan.
Oo. Sir, maraming salamat sa inyong update sa amin. Kami po'y patuloy na makikipag-ugnayan ho sa inyo sa ilang pa mga usapin under sa TUCP. Mabuhay po kayo. Happy New Year.
Maraming salamat po, mabuhay po kayo at Happy New Year po sa inyo.